Na naman sila, laro na naman sila. Badagol na naman, kagagaling nyo lang sa labas. Badagulan na naman kayo. Wala na yung laruan Oreo, tinapon na pala lahat. Wala na kayong toy. Ay, naku, wawa aman. Wala na silang toy. <clears throat> Sige. Sige, badagol, badagol, badagol ang mga bibi ko. Badagol, badagol, badagol mga bibi ko. Badagol, badagol mga bibi ko. Badagol, badagol, badagol. Bardagul, bardagul mga bunso Oreo. Sige, sige, sige. Sige. Hala, sige. Oreo, play lang ha. Hala, sige. Sige. Tagol na naman yan. Oh. Oreo. Ang bunso iyan ha. Oreo. <laughs> Bunso ang smile oh. Yan na lang. Yan lang, kuya. Hyper, kuya. Hyper, kuya. Ah, ano na naman yan? Galit ka na naman. Ha? Galit na naman yan? Hyper na naman ang kuya? Na, bunso, hyper na naman si kuya mo? Ha? Hyper na naman ang kuya mo, ha? O, saan ka pupunta? Ha? Saan na naman ikaw punta? Ha? Ano na naman yan? Tingnan mo si Bunso, oh, tahimik. <laughs> Ano nangyari sa bunso? Ano nangyari dyan? Nagtahimik. Ano nangyari dyan sa kuya ko? Nagtahimik na naman ah. Ano? Sabi mo, bunso, ano yun? Dali, sabi mo, bunso, ano yun? Sige na. Ay na kayong dalawa, yun ah. Kuya Oreo mo, nagngangangaw na naman, oh. Bakit na naman? Hoy! Bunso. Ayan naman tali mo. Wala ka ng tali, ah. Ano na naman? Ano, Oreo? Ito ang bunso mo, maligalig lagi eh. Ha? Ko, ala na, pahinga na, pahinga na, sige na. Mag-rest na kayo. Rest na, rest na. Oh, sus ang Oreo. Ay, sus naman ang bunso ko. Ang bunso ko naman yan. <laughs>